Brad, si Sir Carlos.
Ah.
Oh.
Eh, oo, isa, la- isa, isa sila si ano, si Mark, si Rhea mo Mark Verdida, anak ni Sir Verdida.
Mark, saan? Ah.
Ah, good morning or udto man diri sa maron. Good afternoon. Ah, shout out sa akong mga ano man eh, kabatch. Ah, kaklase ko ning uban talaga. Yung iba, ah, kabatch na ko sila. Oh, ayan, nang halongkay mi kay Brigada karon. <laughs> Nahalongkaya ni ano, ni Sir Pahuyo, no? Ang akong mga ano yan, records pa ng mga ano kaklase, yung mga nagklase pa ta diri, mga in, undo, mga inday, nakita nato nako karon, oh. Ah, ang atong mga exam, no? Agoy, Diyos ko. Ayan. So, may nami mga nahalongkay na mga test paper. Hala kadugay naman ani karon pa nahalongkay ni Sir Pahuyo. Hay, Diyos ko. Sige. Let's begin. Hadi si <laughs> Okay, kang ano ni kang Ma'am uh, Besa, no? Science and Technology four. Ayan, makita na ninyo. Okay, so Gemini, no? Gemini yung nandito. Ah, ade. Kanino ni? Si <laughs> si Ray Verdida. Aray ko. Ayan, sabi ko la, sa mo agad ni na batch. Oh. Pero third year Gemini, oh, third year kami ni Ani. So, August twenty-eight, two thousand two. No, lo kadugay. Mm, karon lang na ano ni Sir Pahuyo. Ah. So, exam po ni ni ah, ano, si Ma'am Bird, ah, si Ma'am ano na ba dati sa Moya Besa ba? O si Sir ano? Si Sir Limot gad ko. Limot ko kay saan na ato atong ano, oh. Kay saan ba to ang atong sa science dati? Batch na ko. Oh, ano ni, si Ray Verdida. So may nag-exam, no? Ano sa ano sa exam ni? Multiple choice. Okay, first periodic test, no? Oh, first sa first quarter ni na exam. Ah, nakakuha si Ray og nineteen. <laughs> Ah, sabi nila kanina, oh, hay man kuno ang ako ah. Hay man ang ako ah. Basi kuno ah, bagsak man kuno ko. Oy, sabi ko, hoy, mabagsak bitaw taas ko og liog. <laughs> Ah, di ba? Ah, ay na pa ang uban. Sino pa ni?
Raimundo Miranda. Hala. Nakadumdum ko ba ka? Ala, Raimundo Rima- Miranda. May nata ni Raimundo Miranda. From Libra. Oh, Libra siya dati, no? Sa ako mga kabatch. Ayan, nakita pa gid nako ang atong ano ni ani. Okay? Si Cherry Camacho Agdon. Ala, Libra. Fourth year Libra. Ah, Iris Alondres. Oh, Iris. Ah, Punoy, naraka. No? Fourth year Libra. Nakakuha og Gis. Ah, may Gis pesos si Punoy nakuha. Ah. Tapos, kining uban. Oh, doble ka Iris. Ay, okay, Iris yan. Sunod, Romil John Roselio. Oh, yan, parang nadumduman ko ni si Romil John. Okay, ten pod siya, no? Ernesto Odenya. Hmm, nga ako mga kabatch, ka ay. Naanuhan na ako. Nakalkal nin didto. Salva, ah, Salvador Roselio. Ah, Kaki, nakuha ka pa na, naka pa diri oh, ang imuhang score. eleven. Oh, di ba? Mark Anthony Baguio. Kisa man ni? Na, nako nako kadumdum. Oh, eleven pod siya. Gaspar Dabalos. Hmm, si Gaspar. Ha, nakaila pa ko ani. Mga Libra di ay niyo ang akong nakuha. Hermogenes Melgar. Oy, wala, oo, nakadumdum pa ko. Jeneline Hinovanya. Jeneline. Jeneline Hinovanya. Hala, nakaila pa mo ani nila. Laka, wa na gid ko kadumdum sa uban. Kabagi Judy, ayan. Oh, parent na namo diri si Kabagi Judy. Na na siya naghatod-hatod na siya giyang anak. Salvacion Coyos, ayan, nagachoro-chat pod mi ani ni Salvacion. Oh, mga mga mayaman na ni mga kaklase nako siguro ni karon, no. Hala, mga damo na ni silag ano inipon. Ramil Melgar. Mhm, mao pod ni. Uh, Maria Criselda Orsal. Oh. Nakakuha ka day og ano, fourteen diri ah. Hmm, ka, kukuan-kuan po ni naga-comment po ni sa kuha si Criselda. Wendy Ichani. Oh, thirty-three si Wendy. Ay, talaga naman. Libra. Okay, next. Maria Fe Ibanez Labastida. Ay, oo. Hala, oo na. Okay. Hana daw ni sila, no? Lawa na gid ko ani sa ilaha ka ano. twenty-two siya. Charina Riveral. Oh, si Pangga, no? Nako, nako si Pangga. twenty-one yung score. Libra. Roldan Monsales. Ayan, Libra po siya. twenty yung score.
Edison Lampago, twenty. Hala ay, kalami lang po di ay no, itong una oh. Ala ang among mga ano itong unang panahon. Kalami lang paminawon. Jeanette Bartolay. Ay oo, nakadumdum ko ani sa iya ha. Si Jeanette Bartolay. Maricel Codilla Boyles. Ay oo, mm, mayaman na ni Ron si Maricel, di ba? Oh, seventeen iyang kuha. Alejandro Chavez. Ay oo. Hay na ni karon si Alejandro. Hala, oo. Nakadumdum ko ani. Hay na daw ni si Alejandro. Wa na nako ni maano. Sunod. Sino ni? Arlene Odenya. Oh, si Arlene. Oo, mga mayaman naman ni karong mga bayhana. Ah, oy. Crizel Alondres. Isad pod ni. Mayaman naman ni sila. Tuwa na ni sa abroad. Uh, Marilyn Arisgado. Hay naman ni sila, oy. O, di ba? Dapat gid talaga magkaigwatag ano ninyo ana, og isad-isad ta na mo. Dapat magkaigwat taog ah, homecoming. Ah, sino ni? Gina Lane Rosales. Ah, si Gina Lane Rosales. Ah, naglinis mi diri karon sa among ano, sa among mga room, no? Ayan, naglago na among mga nawong kay grabing alpuga. Archie Ichani, oh, Libra fifteen. Jovert Pawire. Sino ni? Nalimot ko. Jovert Pawire. Hala, ang uban madumduman na ako. Gerald Brani, oo, nakadumdum pa ko ani sa iya. Aldrin Corilla. Oh, yan, opo, nani sa ano nabasagan. Ronald Buhat. Oh, ayan, naga, naga-comment po ni sa kuha si Ronald. Junel Sabaulan. Ay, oo. Mm, sad pod ni, mayaman na ni sila ron. Michael Bersaga. Oh, hala, hain na ni karon si Michael. Di ko na pod ni siya na ano. Hala, ay, kadamo, hala, no. Ay, napa, oh, damo niya. Ah, may mga naga kuha pa ko, gipang ano, gipang anay-anay na. Hala. Tapos, adi pa, sino ang sani? Richie Arizala. Mulito Andaya. Okay, prelim. Prelim di ay na pud oh. Sa science. Okay. Sino pa ni? Michael Bersaga. Arvin Gonzaga. Sa Arvin Gonzaga, no? Kadumdum pa mo ani sa ila? Charlie Atiga. Oh, Charlie, nakadong. Ah, Joel de la Cruz. Uh-huh, nakikita ko pa ni sila dire. And Roland Colongan. Ayan, na ani sa Balete si Roland.
So nini, Presi de la Cruz. Oh, si Presi. Ah, uh, kwartahan na ni karon sila. Sino na Marinel Alminye. Hala, ang mga ano nato itong unang panahon. Hala, panguli na mo dong, day. Uh, Renny Rabadon. Oo, no, Renny Rabadon. Parang nakuan ko pa ni. Murag nakadumdum ko. Janet Palad. Uy, hi na ni si Janet. Hello, Janet. Hain ka na. Mary Shane Garnica. <laughs> Ano ilang giingon ka kanina? Hain man ko nako. <laughs> Agoy, Diyos ko. Kulilat. Hindi man po ko. Huy, nakos tunga-tunga oh. Ibig sabihin na na sa ano. <laughs> Gracelyn, oh, Tan Ikoy. Ay, nag-abroad na ni si Baduday. Ah, panig, pangitag afam day. Leslie Longkayana. Hala, may mga afam naman ni sila. Uy. Ah, naman lang ni si Leslie po diri sa Manapaw. Oh. Tapos, Rogie Valdez. Hala, hay naman ni si Rogie. Alfie Ibarsabal. Ay, sus, nagtigom na ni Dolyares ni si Alfie. Ito ni sa kuan. Jumir Kapangpangan. Hala, J M, hi na ka. Uli ka na mo, uli na mo, oy. Kay pag ano na mo. Panginano na mo dire, magkita na ta ninyo. Okay, Ray Arizala. Sus. Damo na pod ni kwarta ni si ano, Badidoy. Wendell Odinya. Ay, opo, si Wendell. Mm-mm, nakapasar pa lang ni si Wendell karon og si Franilyn. Jessa Garnica. Uy, lagi naman si Jessa sa ano? Sa um, din Tremnas. Hmm, kwartahan na po na dong, day. Manuela Paragas. Oh, nana po. Nakita na nako mo. Dali na mo, uli na mo. Rosaline Pirino. Ayan. Hala, hay naman kakaron. Lynn. Oh, Christina ha. Oh, na, naka ano ko po ni siya. Oo, naga, naga comment, comment. Rochelle Soriano. Rochelle Soriano. Mm-mm. Parang nakadumdum ko. Rochelle Soriano. Joel Monsanto. Ayan, permi ko ni makita si Joel Monsanto. Irene Pilapil. Oy, amo ni ang gina na-amaze me sa kang Irene talaga. Kita lang oh. Kung magsurat si Eileen oh. Irene. Ah, grabe talaga na siya agi. Sabi ko hala ka kaganda sa agi ba niya kay ang iyahang ano kadamong mga pa, patuyok-tuyok, pakuan-kuan oh, mga kaganda sa iyahang stroke sa iyang ano na. Hmm, kakaiba siya magsurat. Ah.
Maganda siya ano. Hmm. Samantalang ako ako murag kinaskasan sa manok. Okay, kining uban pa. Eileen Aliego. Oh, Eileen. Hmm, naukab pud ka nako diri ron. Franilyn Sonoron Odenya. Oh, nani nakikita ko ni nakakaano ko ni sila sa Franilyn. Jose Militar. Hala, oo, nag-anuhan mi ani ni Jose. Eliazar Almonte. Uy. Maricel Sinanggote. Ayan, kumari ko ni. Nani diri sa ano sa punong. Roger Alegre. O, ayan. Nagaano po ni si Roger. Nakikita ko po ni Ray Verdida. Oh, hi na nimo. Hi naman mo. Nelaine Sorino. Sus, isad po ni kwartahan po ni kaay ni sila, no? Mm-mm. Tapos, Joel Riveral. Ay, isad po niya, no? Mga kwartahan naman ni sila. Uy. Rhea Verdida. Mm, sad pod, no? Tuwa pod siya sa ano, ha, ano yan? Ibang lugar, no? Nag, ano, teacher pod siya. Mga kwartahan naman niya ako mga Mark Mateo E. Berdida. Ay, hmm, hmm, hmm. Sad pod ni siya na nagtigom na pod og dolyares, no? Ay, nako, tuwa ni sila sa ibang bansa. Karen Odenya. Oh, Karen. Hay, naka ni si Karen po. Dola, wa na mi ano ni Karen. Komunikasyon. Hala, kalami lang. Nagkita ay nami sa among ano, nagbagat mi diri sa ako. <laughs> Nagkabagat mi sa akong kaklase. Oh, dira, damo sila kaayo, nabagatan nako ron. Hala. Goy kaalpog po din taon Diyos ko minsan. Mhm, damo kayo. <laughs> Sunod. Ah, Libra. Mao ra gihapon ni mga Libra oh. Ayan, naukaban gid na, na ganina ni Sir Kahuyo. Sabi ko, oy ayaw kay ako nang ipang-mention didto. Kay nagka ana-ano hanamo. Oh, music, music na pud ni. Oh, may music di si ano. First periodical test. Ramil Milgar. Ma, oh, may music dai siya. Oh, nine tawo na nga ano na oh. Brani. Hala, Hermogenes Milgar. O, mga kabatch ko gid ni. Carlos Almonte Junior Hmm, hmm. Hain pud ka ning tawhana ano? <laughs> Hay, kabagat ay permi. <laughs> Nalang di diri sa among school. Okay, next. Unsa man pud ni? Tap, taram tan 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 tan. Okay, Nara. Nara. Unsa man di hindi nga no? Halo-halo o science, science. Ah, okay.
Ah, lahi na ni, dili ni namo ano. Di ko na ni kilala ning uban na naa diri. So ayan, mao lang to tanan, no, ang akong nabagat na mga kaklase. Nagkabagatay man gid mi karon diring panahona, no? Nakalkalan ang among ah, ano yan, test paper itong unang panahon. Oh, ayan. So salamat. Oh, hala. Pag ano mo kano sa amo manguli kay para magka-anuhay na pud ta sunod. Hmm. Thank you.